Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Sige na, ading.
Father, nasaan?
Nasa loob, nagpapakumpisal.
Delikado siya.
Kailan ka huling nangumpisal?
Abe, bakit?
Waldo? Ikaw? Taga-Bukay ka, di ba? Bangilo ako. Kabudong tayo. Kapag itinuloy mo yan, sira ang budong natin. Tribal war na naman. Walang tigil na patayan.
Colonel.
Magkape ka muna.
Salamat, Mang Doming. Meron pa bang ipinagbilin si Roman?
Meron. Tumuloy ka na raw sa Baguio. Alam mo na daw kung saan hahanapin ang kontak natin doon.
Akala siguro nila, hindi sila nakilala nung banatan nila si Don Honorio. Hindi nila alam, maraming espiya yung matanda.
Ang kailangan kong malaman, ang galaw ng mga yon. Lalo na kung nag-iisa. Siya nga pala, hanap mo ako ng masasakyan.
Areglado, bossing. Nakaready na yun.
Huwag na lang. Basta na, maya na lang tayo lumakad. Pahinga muna tayo rito.
Hindi, ayos lang yan.
Oh, beer pa, beer pa.
Oh.
Okay, okay.
Tayo, ito, yelo. Pero maayos naman eh.
Ayun sila.
Ayun sila, oh. O ano?
Ano ba? Tagal-tagal naman ninyo. Gutom na gutom na kami eh.
Talaga?
Kala ko hindi na kayo darating. Order na kayo, dali.
Ay, nako.
Order na.
O, sige. Ano bang masarap dyan?
Mga warrior na Igorot. Eh ano? Mga warrior din naman tayo ah. Igorot na naman. Baka palpak na naman yan.
Di naman. Mukha naman may mga sense kausap yung mga yan eh.
Mga kaibigan, mga kaisang lahi, mga kapwa Pilipino, meron ba kayong nakita isang grupong pinamumunuan ng isang lalaking matangkad? Mahaba ang buhok, hindi maputi, pero hindi ganong kaitim. Eh, may forma. Kung tawagin siya sa buong Baguio, Ben!
Benar!
Hoy! Pakawalan nyo kami! Di naman kami kalaban eh! Matagal pa mahal na araw, ba't pinako nyo na kami?
Hoy, alam ko, tatlo lang pinako sa Kalbaryo! Siyam kami rito! Ibabahan nyo kami!
Ubus ang lahi natin ngayon.
Ubus din ang dugo natin! Ano, ubus ang lahi, ubus ang dugo! Ubus tayo siyam ngayon!
Apache, balik mo baril ko! Tinakas ko na kasi airpod ko eh!
Ito ang totoo na sa atin ngayon!
Uy! Mukhang may biyag sa sayam ah. Tara, ayusin natin.
Pakawalan niyo kami! Pakawalan niyo kami!
Sayem, 3 buwan na kami nagtitraining dito. Siguro kilalang kilala mo na kami. Kaya kung pwede sana, pakipakawalan mo na itong mga to. Mukha naman sila mababait na tao eh.
Kailian iti kita tayo, han nga kalaban dagitoy.
Ah. Oh, gagayam. Baka hindi nga naman yung mga taong yan ang kalaban ni Ben. Mukhang mababait naman eh. Pakawalan na natin. Tutal, ginagarantihan naman ni Tinyente. Wen, Saem!
Salamat, Sayem. Maging aral sa inyo yan. Dahil mahirap sumabak sa isang labanan ng walang armas. Kaya mabuti pa umuwi na kayo. Dahil delikado rito. Baka may mas masama pang mangyari sa inyo.
Salamat, sir, ah.
Utang namin sa iyo ang aming buhay.
Sir, salamat po. Magkita-kita po tayo uli.